Yun mga tropa, kamusta? Ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa, dalawa lang. Dalawang pinakamalupit na pagkakamali ng mga Pilipino na dumarating dito sa Canada. Umpisa natin mga tropa kasi makaka-relate ka rito, lalong-lalo na yung mga bagong dating dito sa Canada. Kaya pakinggan mo yung mga sabihin ko mga tropa. Of course mga tropa, ang unang pagkakamali, alam mo kung ano? Siguro alam mo na. Sasakyan. Pagbili ng sasakyan, car, SUV, truck, or whatever. Marami nagkamali dyan mga tropa, including na ako. Sasabihin ko sa inyo, hindi man masamang kumuha ng sasakyan dito sa Canada eh. Kasi nga, necessity. Kailangan talaga natin ng sasakyan. Lalong-lalo na ngayon, napakalamig sa labas, nagma-minus 40. Ayaw mo namang magantay sa bus station or sa bus, sa paradahan ng bus ng minus 40. Baka manigas ka dyan mga tropa. Baka ginawin ka, tsaka magkaroon ka ng frostbite sa mga daliri mo sa paa, tsaka dito. So, kailangan talaga natin ng sasakyan sa mga panahon na to, lalo-lalo sa mga panahon na to. Siyempre, pag may sasakyan ka, mas convenient, diba? Pwede ka pumunta kung saan-saan, lalo pag may extra time ka. Tapos pang grocery na rin. O pag may pupuntahan kang biglaang lakad, di ba? Masarap may sasakyan, di ba? Pero ang pagkakamali lang ng mga Pilipino sa sasakyan, ito, papamalupit. Eh bumibili ng brand new. Wow, brand new. Ang sarap nun. Brand new na, loaded pa. Tapos latest model, diba? Fully equipped. Grabe, sarap nun mga tropa. So nagkamali ka na nga sa pagbili ng sasakyan, brand new kinuha mo. Ito pa malupit mga tropa. Pagkatapos ng isang taon, take note, isang taon lang, mag-upgrade ng latest model. <laughs> Alam mo ba ang mangyayari sa kinuha mong sasakyan? Madidepreciate kagad yun. Mawawala yung value nun. So ang ibig sabihin, kung ano yung binayad mo doon sa unang taon, sa unang sasakyan na kinuha mo, na brand new, eh hindi mo na siya maikakarga sa susunod mong sasakyan. Mababaliwala yun. Plus ikakarga pa yung interest na napakataas mga tropa. Alam nyo ba mga tropa, ang sasakyan dito sa Canada ay napakamahal. Mahal na yung total cost. Tapos mahal pa yung interest. Tapos tropa, may nabalitaan pa ako dito sa Canada. Yung mga bagong dating na wala pang status, diba? Wala ka pang status, bumibili ka agad ng sasakyan mo brand new. Masama pa, kung mag-asawa pa sila rito, dalawa sila, let's say magjowa or alam mo yun, mag-asawa, eh kumuha pa ng tig-isa. Tig-isang tig brand new. <laughs> Grabe yun. Ang sakit sa ulo ng mga tropa, maniwala ka. Pinakamababang babayaran mo pag brand new rito eh nasa 400 bi-weekly. So imagine 400 bi-weekly, 800 a month ka mga tropa. Plus, syempre sa pagbili ng sasakyan, kailangan mo ng car insurance or autopac.
Tapos meron ka pang yearly maintenance cost. Kung di yearly, masama pa kung quarterly yung kinuha mo. Naku, mabigat-bigat yung mga tropa. Alam niyo mga package ng mga maintenance cost dito sa Canada eh umaabot ng 200 to 300 per maintenance cost. So imagine kung every season kayo nagpapamaintain ng sasakyan, so 200 times 4, di ba? Or 300 times 4. Mabigat-bigat mga tropa. Tapos kukuha ka ng bagong sasakyan, loaded pa. So i-add mo yung cost nun mga tropa. Tapos syempre pag may sasakyan ka, kailangan mo ng dalawang set ng gulong. Unang set syempre yung summer tire, pangalawa yung winter tire mga tropa. So 2 sets. Alam ba ang gulong dito? Napakamahal, umabot siguro ng mga ang isang set. Aabot ng pinakamababa na is 1,200 Canadian dollar mga tropa. Imagine kung gaano kamahal yun. Tapos minsan kung nagpapaganda ka pa ng sasakyan, let's say nagpapabongga ka, nagpapakintab ka, or nagpapa-detail ka every season. Tapos syempre, di ba, yung mga beautification nun, mga anik-anik dun sa loob, mga dekor-dekorasyon dun sa loob, di ba? Pinapaleather mo pa yung seats, di ba? Yun yung mga cost na yun. Tapos pagka minsan eh gusto mong magpa-wash, eh minsan eh ang mga kaibigan natin dito eh kumukuha ng mga subscription smart wash. Yung tipong magbabayad ka ng mga $30 a month. Free naman yun, kahit anong araw ka pwede magpahugas ng sasakyan. Pero kailangan mo magpahugas sa sasakyan araw-araw, di ba hindi naman? So yun, isa sa mga pagkakamali ng mga Pilipino pagkuha ng sasakyan. Kumukuha ng mga subscription smart wash, nagpapaganda, di ba? Hindi nila ina-add yung phantom cost sa pagkuha ng sasakyan. Tsaka isa pa mga tropa, no, isa sa napansin ko sa mga Pilipino rito pag dumadating, eh, ako din, ito, victim ko, kwento ko sa inyo. Nung kumuha ko ng sasakyan, eh tinignan ko lang yung monthly na babayaran ko. <laughs> Hindi ko tinignan talaga yung total cost ng sasakyan, yung total cost niya. So tinignan ko yung total cost pagkatapos kong bayaran yung buong sasakyan, eh, napakamahal pala mga tropa. Nga, ang alam natin pagka may sasakyan na tayo, pag kumuha tayo ng sasakyan, eh, kung kaya naman natin bayaran yung monthly, eh, baliwala sa atin, di ba? Kayang-kaya naman bayaran yan, eh, sisiw, panis, di ba? Pero hindi mo alam na napakamahal pala ng sasakyan binili mo. Kasi hindi mo kinonsider yung total cost ng sasakyan, di ba? So yun nga, naawa nga ako doon sa ano eh, sa napanood kong vlog ng Filipino vlogger din sa Canada. Alam ko tiga Calgary siya, eh, mag-asawa. So, nagkwento siya tungkol sa Nakakalungkot kasi papauwiin na yung may-ari ng sasakyan, tapos kumuha sila ng brand new na sasakyan. Namumroblema sila ngayon kung paano nila ibabalik. Kasi pag binalik mo yung sasakyan, eh, masisira yung credit score mo kung sakasakaling makabalik ka ng Canada, di ba? Ito kung mga tropa, bago ako kumuha ng sasakyan, sa mga bago dito, mga bagong dating, eh, kumuha ka ng mga used car o used vehicle, yung mga second car. Nothing wrong sa pagkuha ng mga tropa. Kasi alam mo bakit? Gagamitin mo lang naman dito eh, sa pangtrabaho, di ba? Panggala, di ba? Yung sinabi ko kanina. Kasi ang purpose ng sasakyan mga tropa, dadalhin ka lang naman from point A to point B. Yun lang naman ang purpose ng sasakyan, di ba? Hindi mo naman kailangan ng brand new o hindi mo naman kailangan ng latest model, di ba? O hindi mo kailangan ng kung ano-ano pa sa sasakyan mo ng pampaganda. Ang mahalaga yung purpose na paggamit mo ng sasakyan. Tapos mag-research ka rin sa internet, sa mga dealer or sa mga tao. Yun pala, pinaka the best na gagawin mo pag bibili ka ng second used car. Magtanong ka sa mga tao, sa mga kakilala mo. Tapos yung mga kakilala mo, magtatanong sa mga kakilala hanggang sa mai-refer sa'yo. Tapos syempre, papatingin mo yan sa mekaniko mo, di ba? Huwag kang kukuha ng hindi mo pinapatingin sa mekaniko. Kasi ganoon din, baka mas malala pa o mas mahal pa ang paggastos kasi papagawa ng papagawa yan. Ngayon, pag sinabi ng mekaniko mo na hindi pwede yan, hindi na gaanong mapapakinabangan dito sa Canada, eh huwag mong kunin. Tsaka huwag kang mag-alala <laughs> kasi napakarami nagbebenta ng mga used car dito sa mga tao lang. Huwag kang kukuha sa dealer kasi mga brand vehicles dito like Honda, Acura, or Nissan, may mga ano yan, may mga used vehicle dealership. Pag lumapit ka doon, para ka rin kumuha ng mga brand new car kasi ano yan eh, meron silang komisyon. Diba? May komisyon. Pansinin mo, pag pumunta ka sa mga dealership ng mga sasakyan, tatanungin ka nila kung magkano yung ano, magkano yung kaya mong bayaran monthly. Trick yan eh. Kasi pagka sinabi lang, how much you wanna spend on monthly basis? Siyempre, isipin mo kung kaya mo, di ba? Hahanapan ka nila ngayon ng vehicle na sa sinabi mong halaga. Hanggang sa mahook ka na, hindi ka na makalabas sa deal nila. Huwag kayong kukuha sa dealership ng used car. Tapos huwag ka rin makikinig sa mga tao na bumili ka ng brand new vehicle. Kasi sasabihin nila, para wala ka lang sakit sa ulo. Totoo yun mga tropa. Pag bumili ka ng used ng bagong sasakyan or brand new sasakyan, eh wala nang headache. Kasi nga bago pa eh, wala ka pang papagawa. Pero sabi ko nga kanina, di ba, magdala ka ng mekaniko mo bago ka kumuha ng sasakyan na used car. Kasi siya magsasabi sa iyo kung goods pa yung sasakyan o hindi.
Diba? Tapos siya din yung mag-aayos sa sasakyan mo just in case na magkaroon ng sira, di ba? So mga tropa, yun ang isa sa mga pagkakamali ng mga Pilipino dito, yung pagbili ng bagong sasakyan. So ito tropa yung mga ano, yung pangalawang pagkakamali. <laughs> Hinihingal na ako. Pero ito yung dalawang pagkakamali mga tropa. Malupit dito mga tropa. Yung pagkuha ng mortgage. Ang dami nagkamali dyan mga tropa, maniwala ka. Nakita ko rito sa Canada, ang dami nagkamali dyan, lalo nung pandemic. Kukwento ko mga tropa kung paano nangyari. So yung mga ibang Pilipino dumating bago mag-pandemic, eh, kumuha kaagad ng mga mortgage ng mga bahay doon sa pinakamagandang lugar, yung sa mga GT, yung mga greater area. So anong nangyari, kumuha ng mga bahay na halos almost umabot ng 1 million or 750,000. Imagine kung magkano ang mortgage mo nun kada buwan. Gaya ng sinabi ko kanina sa sasakyan, eh, hindi naman masama ang pagkuha ng mortgage. Kasi kailangan <laughs> din natin talaga natin ng tirahan dito. Alangan naman mag-tent ka dyan sa labas pagkadating ng winter, di ba? Para kang homeless. However, mga tropa, ang pagkuha ng bahay, eh, dapat i-research mo at ayon lang sa pangangailangan mo. Ano ibig ko sabihin mga tropa? Kumuha ka lang muna ng basic habang nag-uumpisa ka lang ng buhay mo rito sa Canada. Huwag ka kukuha ng hindi kaya ng budget mo o hindi mo afford na kunin. So ang pagkuha ng bahay dito o ng mortgage, parang sa sasakyan. Meron ka ring babayaran every month. Kung financing alamin mo yung total cost ng bahay na kukunin mo, ng mortgage na kukunin mo. Tapos alamin mo din yung monthly cost. Kasi hindi lang yung mortgage ang babayaran mo. Magkakaroon ka rin dyan ng home insurance, property tax, di ba? Maintenance cost. So yun yung tatlong cost na kailangan natin intindihin sa pagkuha ng bahay, mga tropa. Yung tatlong yun, yung maintenance cost, property tax, tsaka home insurance, mga tropa. Siyempre mga tropa, pag kukuha ka ng bahay, eh, kailangan mo ng down payment. Ang down payment dito sa pagkakaalam ko nasa 15 to 20% na eh. Plus closing cost. Yung closing cost, yung bayad mo sa attorney, yung deal ninyo ng seller na nagbebenta sa'yo, pati yung agent mo, kasama sa closing cost yung mga tropa. So yun nga, yung mga Pilipino na kumukuha ng higit sa pangangailangan nila, eh nagiging house poor na rito sa Canada. Ano ibig sabihin ng house poor? Yung tipong halos lahat ng income mo dito sa Canada, eh napupunta lang doon sa pagbayad ng bahay. Ang kalalabasan niyan o ang resulta niyan mga tropa, syempre nga mahal yung mortgage mo, di ba? Magtatrabaho ka ngayon mula alas 6 ng umaga <laughs> hanggang alas 12 ng gabi. 7 days a week yun mga tropa. No day off. Di ba? House poor ka na nun mga tropa. Hindi ka na makakaipon.
Hindi mo na mabibili yung gusto mo. Hindi ka na makakagala. Wala ka ng <laughs> time freedom. Wala ka pang financial freedom mga tropa kasi almost ng paycheck mo o ng income mo ay napunta lang doon sa pagbayad sa bahay mo mga tropa. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka kumuha ng ganun kalaki. Mag-compute ka. Mag-compute ka muna bago ka kumuha ng bahay o mortgage dito. Alamin mo yung babayaran mo sa down payment, yung closing cost. Siyempre pag nagkaroon ka ng bahay dito, siyempre alangan namang plain lang yan, di ba? Siyempre bibili ka ng table, ng furniture, appliances, di ba? Kama, di ba? At mga wall decor pa, mga dekorasyon, di ba? TV, di ba? Yung mga ganun ba, yung mga kailangan mo sa bahay. Alangan namang plain yan. Depende na lang kung minimalist ka. Pero syempre, di ba? Kailangan mo ng maintenance cost, property tax, home insurance, yung mga furniture and appliances. Yun yung mga cost na kailangan mo i-factor in pag kumuha ka ng mortgage dito sa Canada. Siyempre, meron ka ring maintenance cost dyan mga tropa. Siyempre, let's say, halimbawa, nasira yung bubong nyo or may nasira sa bintana ninyo. Kailangan mo ipaayos yung mga tropa, di ba? Tapos pagdating ng winter, meron din mga ano, pagdating ng winter, meron din winter list. Bago mag-winter, kailangan mong ayusin yung bahay mo. Yung mga ganong factor ba mga tropa, kailangan mong i-consider sa pagkuha mo ng bahay. Tapos pagdating ng summer, yung ibang mga Pilipino nag-garden or nagpapaganda ng patio, nagpapaganda ng backyard. So, gastos din yun sa bahay, di ba? So yun, ang daming mga kailangan <laughs> gastusin sa bahay. Hindi lang yung mortgage, hindi lang yung furniture, yung mga pinagsasabi ko, yung mga maintenance costs, property tax, marami kang pagkakagastos sa bahay. Kung nag-uumpisa ka, kung gano'n yung thinking mo, eh mas magandang kumuha ka muna ng renta. Ngayon, hindi ko sinasabing huwag kang kumuha ng mortgage, ha. Mag-rent ka muna, tapos mag-ipon ka. Mag-ipon ka ng pang down payment, ng pang maintenance cost mo, pang emergency fund, di ba? Just in case may mangyari sa bahay mo, eh, meron kang emergency fund at hindi ka uutang. Di ba? Yung mga ganun mga tropa, napakahalaga na bago ako kumuha ng mortgage dito sa Canada, mga tropa. So ano solusyon mga tropa? Kagaya ng sinabi ko, hindi naman masama yung pagkuha ng sasakyan at saka ng bahay dito sa Canada kasi Canadian <laughs> dream yan eh. Tsaka kailangan talaga natin dito sa Canada mga tropa. However, ang solusyon dyan ay mag-research ka muna. Marami. Mag-research ka sa internet, magtanong-tanong ka sa mga kakilala, At mag-ipon ka, di ba? Mag-ipon ka ng down payment, down payment sa bahay, down payment sa sasakyan, di ba? Mag-ipon ka ng emergency funds para hindi ka mahirapan pagdating mo sa Canada. Konting tiis lang muna kasi ganoon man talaga tayong lahat sa umpisa eh. Pagdating na sa Canada, eh, hindi natin kagad makukuha yung gusto natin. Kailangan muna natin magtiis para makuha yung gusto natin, di ba? At saka tropa, mag-compute ka din. Do your numbers. Mag-compute ka. Kahit mahina ka sa math, <laughs> eh, mag-compute ka. Alamin mo yung ano mo, yung monthly cost mo. Lahat na sinabi ko, di ba? Yung down payment mo, alamin mo yun. Yung total cost ng sasakyan tsaka yung bahay na kukunin mo para hindi ka malugi o hindi ka mahirapan sa pagbayad, mga tropa. Tsaka alamin mo rin yung budget mo kung kaya mo nga bumili ng ganong uri ng sasakyan o ng mortgage, mga tropa. So yun lang mga tropa, no? Sana may nakuha kayong value sa <laughs> mga pinagsasabi ko. Hindi mga tropa, marami kasi akong ano eh, nakitang pagkakamali natin mga Pilipino nung dumating tayo dito sa Canada. Marami, marami akong nakita. Kaya sinishare ko sa inyo. So sa mga bago dyan, sana kapulutan nyo to ng kapulutan nyo ng aral, kapulutan nyo ng ano, ng idea sa pagdating nyo sa Canada. Sana hindi kayo mahirapan. So mga tropa, kung meron akong hindi nabanggit, mga tropa, kung meron akong hindi nabanggit sa mga sinabi ko, yung dalawang pinakamalupit na pagkakamali natin mga Pilipino, i-comment nyo lang sa comment section para makatulong din tayo sa mga bagong dating dito sa Canada para di rin sila magkamali na tulad natin, okay? Tropa, kung may nakakuha kang value ha, huwag mo naman kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel na Tropang Canadian. Meron nga pala akong ano, TikTok account, Tropang Canadian din. I-follow nyo ako ron mga tropa. Hanggang sa muli mga tropa, mag-ingat ka. Siya nga pala mga tropa, kung gusto mo pa ng ibang kaalaman tungkol sa Canada, eh, panoorin mo yung iba kong mga video dito sa screen na to, sa somewhere sa screen na to. So hanggang sa muli mga tropa, mag-ingat ka. Paalam. Mwah!